Hello mga ka-super kasari! Good evening! Magandang buhay sa ating lahat. Time check tayo ay 11:10 PM na. So magko-close na ako. Pero bago ako mag-close, mag-yaw-yaw muna tayo kasi kaka-upload ko lang nung aking first ever order sa aking ahente ng PMFTC. So ang daming comments, daming PM, daming tatanong, no, kung paano nga daw magkaroon ng ahente ng mga sigarilyo o kahit anong ahente. Matanong nila, "Madam, paano magkaroon ng ahente?" Lalo-lalo na pag mga sigarilyo, di ba? Kasi consignment, mga ganon. So, marami nga nagtatanong. So, ito lang ang masasagot ko sa inyo mga ka-super, no? Kasi ako, alam nyo, 9 years na akong sari-sari store owner. Ngayon lang ako nagkaroon ng ahente ng PMFTC. Si Winston kasi, si JTI is talaga nag-aano sila, nagbabahay-bahay, nagtitinda-tindahan talaga sila. Bawat tindahan talagang pupuntahan ng JTI. Ito si Marlboro ay talagang napakailap, lalo dito sa lugar ko kasi nga loob kami ng subdivision, as in sa loob na loob talaga. So hindi sila nakakapasok na dito. So dito sa phase ko, ako lang ata yung dinideliveran ni PMFTC sa ngayon, no? So ito nga, kung paano ko sila nahanap is nakita ko nga sa kabilang subdivision, nandun yung truck nila. So nilapitan ko, na-approach ko, tapos sabi ko, puntahan yung tindahan ko, binigay ko yung address, tapos ayun nga, nagkandaligaw-ligaw pa sila. Siyempre, kinuha ko agad yung number para mag-usap kami kung maligaw-ligaw sila. So yun, natunto naman yung tindahan ko, naligaw nga daw sila, nagulat pa nga sila na may tindahan daw pala dito sa lugar na ito, <laughs> di ba? Kasi sa loob-looban talaga. So yun, nung nagkausap na kami, yan, sabi ko, finally, meron akong ahente, ganyan. Tapos, kinuha yung aking ID, business permit, tapos nga, ginawa na ko ng account, ganon. Tapos yun, finally, meron akong ahente. After how many years, di ba? 9 years, ngayon lang ako, <laughs> di ba? Nakakaloka yon. So, ang ano ko lang sa inyo mga ka-super, no, kung gusto nyo talaga mag-ahente, kasi ang hirap kasi magtanong-tanong dito sa lugar natin, di ba? Kasi di ba yung mga hindi natin magawa dito sa halimbawa sa lugar natin, no, sa mga kalapit tindahan, di natin matanong kasi parang mayroong conflict of interest, mga ganon. So, ang ginagawa na lang natin sa mga kakilala, tapos sa malayo-layong lugar, mga ganon, sa mga kapwa kasari, nagtatanong tayo. Kaso nga lang kasi itong mga ahente is meron silang mga rota-rota lang. Halimbawa, rota sila Molino, Bacoor, Imus, Dasma, mga ganon. Kaya hindi ko pwedeng ibigay sa inyo yung ahente ko kung taga ibang lugar kayo, nasa Manila kayo, Parañaque, <laughs> Valenzuela, mga ganon. Kasi magkakaiba po ng mga ahente yan, di ba? So much better kung halimbawa may nakita kayong truck ng JTI, PMFTC, di approach nyo na lang, ganon, tapos puntahan yung tindahan nyo, mga ganon. Kaya magtanong kayo sa mga medyo malayo-layo sa inyong tindahan para hindi naman kahit paano, di ba? <laughs> Nakakahiya, mga ganon. At kung mayroon kayong mga kasari nga, di ba?
So, kung kayo ay taga Molino, kasi taga Molino ako, so pwede kong ibigay sa inyo yung number, i-PM nyo lang akong ganon, para magkaroon din kayo ng ahente. At ito pa, mayroon pa nag-PM, ano sa akin, sabi niya, "Madam, paano ba malalaman na legit yung ahente?" Kasi alam niyo naman ngayon, lalo ngayon December, nagkalat na naman ng mga peke, magkakalat na naman yung mga peking sigarilyo, peking ahente, mga ganon, nagpapakilalang ahente. So ito ang tatandaan nyo ha, mga ka-super kasari. Ito din ang sabi sa akin ng ahente, kung talagang gusto nyo malaman na legit ang ahente nyo, dapat may account kayo sa kanila. Hindi pwede yung magbibigay tapos wala kang account. Dapat daw talaga may account ka sa kanila. Kasi kinukuha din nila yung ID mo nga, yung business permit mo, tapos i-encode ka nila, tapos nandun ka sa sistema, sa system nila, nandun yung pangalan mo. Ha, tandaan mo yan. Kung wala kang account sa kanila, may pupunta sa'yo, sabihin, ahente ako ni ganitong sigarilyo, ni ganyang sigarilyo, tapos ito mas mura, ialok sa'yo mas mura. Wag yan, hindi yan legit, ha? Okay? Dapat mayroon kang account sa kanila. Kasi kung may account ka sa kanila, hindi yan peke ang ibibigay sa'yo, legit ahente yan. Okay? Yung mga dumaan lang, wag natin yan papansinin, doon lang tayo sa legit. Okay, duki, mga ka-super? Yun lang yung payo ko sa inyo. Alam nyo, ako noon talaga naghanap ako, nagtanong-tanong, kaso minsan talaga, hindi talaga, siguro hindi pa <laughs> meant to be na magkaroon ako ng ahente kasi marami din naman ako tinanungan, tapos inaano, tapos wala talaga. So ngayon, siguro ito yung time, this is it. <laughs> Nagkaroon ako ng ahente ng PMFTC kasi malaking tulong sila dahil nga may mga freebies, tsaka nakaka, ano pa tayo, credit. Meron tayong credit limit, tapos consignment, tapos pag after 2 weeks, ang balik nila, ganyan. Tapos, diba, at least mabibenta na natin. Pwede nating ibenta na medyo mura, diba, bawas tayo sa per kaha, pero syempre nandun tayo sa SRP price. Per kaha, pwede tayong mag-less ng 5 pesos, mga ganon. Depende sa'yo, depende sa atin, naman, nakadepende naman sa atin lahat yung presyohan. So, yun, yung kagandahan. Tsaka, di ba, may mga points, points pa yan, yung mga, ano ba tawag doon, yung mga code na i-encode, mga ganon, di ba? Mga, ano ba yung tawag doon? Yung app, ano ba yun? Nakalimutan ko. <laughs> So, basta yun na yun. Alam nyo na yun, ha? So, ayun lang yung gawin nyo, no? Pag may nakita kayong truck, naka, huntingin nyo na, ay, kuya, kuya, baka naman, may naman, mga ganon. Ganon lang talaga yung ginagawa ko. Minsan pag nakita ko, ay, parang ano to ng Nature Spring, ng CDO, ng ano, ay, naku, i-approach ko talaga yan. <laughs> Kukunin ko talaga yung number. Tapos, ito pa ha, ang tagal nila akong puntahan. Akala ko, meron kasi mga ahente yung hindi na sila bumabalik sa'yo. Siguro dahil nalalayuan, mga ganon. So ako, dahil may number ako, kulit-kulit ko, tawag ako ng tawag talaga. "Kuya, bakit hindi kayo pumunta ngayon?" Kasi every Friday yung punta nila. So Friday na pa, <laughs> so hindi ako pinuntahan. Asang-asa ako ganyan. So bakit? Eh, kasi nga, wala pa, hindi pa daw approve yung account ko. Kailangan ma-approve muna. Kailangan pumasok muna ako dun sa system nila. Mga ganon, di ba? Oo, ganon. So, ayun lang yung aking advice sa inyo na Huntingin nyo yung mga ahente at saka tanong-tanong na lang doon sa mga medyo malayo, halimbawa ka lugar mo, yung medyo malayo naman, kabilang subdivision, may kakilala ka doon, yan baka pwede na makuha. Pag magmalapit kasi dito, halimbawa ka katabi-tabi, pag nagtanong ka, syempre baka sabihin, kung susulutin yung ahente, mga ganun-ganun. So, yan na lang, ha? Okay? Okay, so bye-bye. Thank you for watching.